Eto po palang si Ramon Tulfo ay matagal ng, or kaibigan dati, malapit na kaibigan dati ng mga Duterte. At siguro alam na natin kung <laughs> bakit kinakalaban na ngayon. Abay, isa etong si Ramon Tulfo sa mga nagpapasabog ngayon ng kung ano-ano tungkol sa mga Duterte. Siguro lang alam niya talaga, may alam siya dahil nga dating malapit na kaibigan. Siya rin po ang nagbulgar na kuno etong si Sara Duterte at si Zuleika Lopez, yung OVP Chief of Staff, meron daw relasyon with Sara Duterte nga itong si Lopez. Siya yon, siya po yung <laughs> nagpasabog niyan. At ngayon, doon sa isiniwalat ni Sara Duterte, doon sa kanyang alburuto na kuno ay meron siya kinausap na papatay din kay Marcos Jr., kay PBBM, kay First Lady at kay Speaker Romualdez kung sakaling siya nga daw ay mamatay. So, eto naman ang pasabog ngayon ni Ramon Tulfo. Mukhang alam niya kung sino yung kinausap na yon ni Sara Duterte. Kasi ang sabi niya dito, kung gusto ni BBM, PBBM na malaman ang pinanggagalingan ng assassin na papatay sa kanya kay LAM or LAM, First Lady rather, kay Speaker, he should take a look at the Vice Presidential Security Group. Doon daw posibleng manggaling yung kinausap ni Sara Duterte. Dahil totoo na hindi yan kayang, it will take somebody talaga to carry out assassination na ganito, lalo't presidente yan. Ay kung isang tao lang yun, mahirap. Siguradong grupo to. At yun nga, ang tinutumbok ni Ramon Tulfo, ito ay manggagaling sa President o Vice Presidential Security Group ni Sara Duterte. Nako. Ano na yan? Paano na? Paano na? Kung ito ay totoo, ay madali na lang. Dahil, you see, agad-agad nating napansin, papalitan. Papalitan, i-relieve yung ibang security officers na daw si Sara Duterte. So, yan na kaya ay, or una pa lang kaya ay alam na ng nasa Malacanang yung mga ganitong taktika na itong si Sara Duterte, ay naku, lalong talo ka dyan. Diba? Tinatanggi ni Sara Duterte ang Vice Presidential Security Group bilang isa sa mga accommodations ni, or tinatag na itong si Sara Duterte bilang isa sa mga accommodations ni BBM, PBBM sa kanya dahil sa pagkapanalo niya sanhi ng pagtandem niya kay PBBM nga, kay Sara Duterte, Sara at PBBM noong nakaraang eleksyon. Hindi naman daw kailangan ni Sara Duterte talaga ang napakaraming security. Dahil una, si Atty. Leni Robredo, kung matatandaan niyo po, at yung iba pa na dating naging president, vice president, kakaunti lang daw ang security contingent. So hindi talaga kailangan yung ganito kalaki Na security group. Winaldas daw netong si Sara Duterte ang kanyang confidential at intelligence fund sa kanyang mga security to buy their loyalty. Ganon pala ang nangyari. So doon napunta. Kaya pala matunog ang pangalan nila Chika. <laughs> 'Di ba? Yung tumulak doon sa pulis at hinarangan or nag-obstruct doon sa paglipat nitong si Zuleika sa isang hospital. Ganoon ang mga Duterte, they spoil their bodyguards para susunod sa mga utos nila kahit mali. Ang solusyon, ito na nga po, buwagin ang Vice Presidential Security Group at ibalik ang mga miyembro nito sa kanilang mother units. Yan na nga ang nangyayari. You see? Pinapalitan na. Masaklap. Masaklap. Pero una pa lang, makikita mo, kasi wala namang totoong ipinaglalaban etong si Sara Duterte kundi yung kanyang pansariling ambisyon na maupo sa pwesto agad. Yun lang naman yon. Pero yung kanyang mga akusasyon laban kay Marcos Jr., napakahina po nun. So una pa lang, talo na. Good luck.